Yan o, magandang umaga sa inyo lahat. Ngayong araw na ito, ipapakondisyon ko si Glossy. Medyo malayo-layo na rin natakbo niya kaya kailangan niya ng i-change oil. Tamang-tama, may takbo nga pala ang aking kagrupong layas. Baka makakasama sa Quezon Perez. Bebs, baka naman. Dito ko nga lang pala doon nila sa Motor Drive Lusacan, number one. Pagkatapos ko nga magpa-change oil, ay yumagyag na ako pa San Pablo para makapamasyal. Este, magbe-break in ako syempre. Kasi-change oil lang eh. Sabi nga, pasyal-pasyal din. Baka may stroke. Yo, at nakita ko na naman yung magandang arko din sa may Quezon. Bandarya ay San Pablo na. O, diga, napabilis yata ng kaunti. Ari San Vicente na. O. Ako muna ay tumigil sa part na are. Siyempre, magpapagas. Alangan naman bagong change oil, walang gas. Kainaman na iyan. Sabi ko nga kay kuya, full tank twenty. Hindi na nga pala pwede magpakarga ngayon ng twenty. Kaya isang daan na lang pinakarga ko. Nakakapanibago din talaga ang F I. Pag click mo, lalabas pa yung check engine. Tapos pag nag-neutral, saka mo pa lang siya pwedeng i-start. Oh, rider ata rin nasa kanan ko. Wala, iniwan ko lang. Joke lang, mabagal lang talaga si kuya. Dahil traffic nga pala dito sa may Kalihan, shumarkat na lang ako dito sa may Balok. Ito nga pala kung hindi pa kayo nakakadaan, may shortcut dito. Ang labas mo sa may San Jose Malamig. Dini nga pala sa may kanan ko ay libingan. Sabi nila, ang mga nililibing daw dito ay mga opisyal ng gobyerno. Ewan kung totoo. Ayan, at may nakasalubong na nga ako sa malangit nawa. Sabi na matatanda, pag may nakasalubong ka daw na patay, maghagis ka ng barya. Kaso nagmumotor ako, hindi ko mahagisan. Naku po naman na rin si kuya, nagmamadali. Akala mo naman hahabol o kaya susunod. Alin kaya sa dalawang gusto niyang gawin? Touchdown, dumaan muna ako dito sa nanay ko. Makakamusta, syempre. Pag nasa San Pablo ako, dadaan talaga ako dito para makamusta naman yung nanay ko.
Ay, Yung unan mo, kahit walang
Nandiyan po si Jean?
Ay, wala. Ay, Elson eh.
Ano Jean?
Wala sa kanila.
<laughs> Ay!
Tapos,
Chumikal ako ng konti sa nanay ko, tapos ito, larga na uli ako. Namiss ko nga pala yung paahon dito sa may amin, no? Napakatarik nito, grabe. Ang hirap kaya magpaakyat ng tricycle. Ang matindi yung hindi ka pagbigyan ng kasalubong mo, ouch. Sunod na stopover, nag-withdraw muna ako. Sabi kasi ni Bebs, baka daw magutom ako sa aking pagra-rides. Joke lang, pamalengke talaga yan. Sinulit ko na talaga ang gala, minsan lang eh. Pumunta naman ako dito sa Linville, Santa Monica.
Oh. <laughs> Galing. May moto vlogger.
Puta!
<laughs>
<laughs> Yan. Ba't ka nandito?
Dito muna ako. Nag-away kami ng ate.
Ano?
Nag-away kami ng ate.
Lord! Wala kaya dala mo merienda?
Nahuli ako may babae. Dito muna ako. Gusto ko magpakalasing.
Oh.
Ay nako, ang hirap talaga pagpalabiro ka, ayaw ka nilang paniwalaan. Shoutout sa inyo mag-asawa, salamat sa masayang kwentuhan at merienda. Bayaw pares tayo ng sabon, yun lang masasabi ko. Basta lagi mong tatandaan, hiwalay ang puti sa di kolor, yun lang. Bago nga pala ako umuwi, bumili muna ako ng burger dito sa Big Mac Lusacan. Ito na lang ipapasalubong ko sa aking mga prinsesa. Oh, tulog pala ang aking prinsesa number three, kaya si prinsesa number two na lang sumalubong. Masarap mamuhay ng simple lang. May problema man o wala, ang mahalaga, matuto tayo makontento at pahalagahan kung anong meron tayo. Lagi rin tayo magpasalamat sa biyayang natatanggap, maliit man o malaki. Ang pinakaimportante, buo ang pamilya. Ano ga?